Basta mga lakwatsira, lakwatsero. <laughs> Labas na mga lakwatsero. Oy, labas na. Labas na. Bilis. Okay, ito na naman kami, oh. Yun, oh. Overlooking. Oh. Oh, oh, oh. Oh, pizza. Kumain sila ng pizza.
Nagdala gid naglilisan sa office. Awas na lang.
Yun, ihaw-ihaw kami, oh. Ihaw, sabay saing na.
Fast forward, mga lodi, ito na nga, sinandok na namin yung aming nilutong kanin at nilagay namin sa dahon. Ganyan talaga sa probinsya pagka nagpiknik, sa dahon. Hindi uso ang paper plate.
Yan ang pinakamasarap. Tapos na yung picnic namin, kailangan na namin umuwi. Oh, tulog na yung iba. Dami pang pagkain, oh, hindi pa natapos.